Mga kapuso, 20 pesos kada kilo sang bugas, posible na mabakal sa mga konsumidor sa Visayas. Apang wala pa sang pagsulundan sa pagpatuman sang programa. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay Rizal, Palapala 2 sa Iloilo City proper. Kim?
Jert, kung ang iban nagakalangkag na, may pila ka konsumidor nga nagaduda sa gihapon kung matuod mapatuman o kung masustener ang 20 pesos kada kilo nga bugas.
Ngayon nga, we are launching here because mas maraming ang nangangailangan sa mga regions na yon. But of course, ang eventual intention nitong programa na to, once we sort out all the issues logistically and para makita talaga how to operate it and launch it and manage it, nationwide to eventually.
Ini ang kabahin sa ginanunsiyar ni Agriculture Secretary Francis Tiu Laurel kahapon sa Cebu. Dayon na ang pagpatuman sang P20 program nga mabakal sang 20 pesos kada kilo ang bugas, apang sa Visayas lang ang naimplementar ang programa. Sakop sini ang Western, Central kag Eastern Visayas. Suno sa Department of Agriculture, igasubsidize sang national government kag LGU ang kulang sa presyo sang bugas sa world market. Napulo ka kilo sang 20 pesos nga bugas ang mahimo mabakal sang benepisyaryo. Ang programa ang ginkalipay sang pila ka konsumidor.
Mayo kay nagtupa ang mga promisa ya. <laughs> Good news gid eh. Kapay pagid samon nga mga isang kahig, isang tuka.
Apang ang pila ka manugbakal sang bugas, hindi pa kumbinsido.
Hindi na ko ano nga 20 pesos ka, taas lang ka sa taas man japon. <laughs> 47 japon kilo, ito iban 60 na ganyo. Away ko pati na nga.
Suno sa DA-6, magasapol pa sila upod sa iban nga ahensya kaangot sa pagpatuman sang programa. Lakip na diri ang National Food Authority.
As of now, wala pa kita details on how to implement and when and where i-launch ina nga ano nga project. But for sure, mabaligya gid kita sa 20 pesos ha nga bugas.
Wala nagpa-interview sa news team ang Regional Director sang National Food Authority 6. Apang ginpahayag sini nga bastante ang 103,000 bags nga stock sang ahensya kung sa diin may 18 days ini nga buffer stock. Dugang pa sini, ang ginabakal nga well-milled rice sa mga local farmers amo ang posible gamiton kung ipatuman na ang P20 nga programa.
Jert, samtang ginapreparar na ni Iloilo Governor Defensor Jr. ang executive order sa pagpatuman sang rice program matapos ang pagsinapol subong adlaw upod sa DA kag sa department heads sang Civil Defense Cluster. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Kim Salinas.